Update ho tayo mga idol dito sa Area one. So ito ho yung Area one natin. Tinamahan, tinamaan ho ng dilubyo mga idol. Tulad ng sinabi ko mga idol, <clears throat> palaging umuulan dito. Saka natumba ho yung malaking puno. Yan. Kita nyo yan mga idol. Puno yan ng niyog. Ang edad ng niyog niyan mga idol, nasa mga eighty years old na siguro. So tara idol, bibisitahin natin kung ano yung nangyari. Mahirap ito idol. So medyo tinamaan yung ano, yung yan yung ibang bunga ng niyog oh. Yan. Ito yung problema masyado mga idol, ito talagang nakadapa, nabali. Hindi ho yan namamatay. Meron uh, lalabas yung ano dyan, yung suhi. Kaya lang wala na, negative na yan idol, pangbenta. Pero alagaan pa rin natin kasi nga pwede pa yan pang binhi. So medyo marami-rami yung tinamaan mga idol. Walang tigil yung ulan kasi yung nakaraang araw, isang buong gabi umuulan. Yun idol oh. Napakasakit. Ganyan yung sinapit mga idol. Yan. So yan dapat yung iiwasan idol. Dapat hindi yan madisturbo. Kasi pag nadisturbo yan, wala na. Yung laman niyan, hindi na lumalaki. Kung ano yung na-provide niyan sa edad na to, yan na yon. Magmamatured na lang yon at saka doon pa siya mag-provide ng another mata na naman. So sayang idol, pero wala tayong magawa. Gawa to ng kalikasan idol, yan oh. Gusto ko sanang kagatin yung puno na to, kaya lang hindi kaya. Yan. Parang nanggigigil ako sa ano nangyari dito sa luya farm natin. Mamaya idol, bibisitahin natin yung sa taas, yung pinagmulan ng puno, ba't naging ganito. Yan. Sobrang dami pa naman ng bunga nito mga idol. Oh, ito. Ito yung dinaanan ng lupa ng bunga, yung pagbagsak.
So ito idol, nilinis na to ng kuya ko idol. Pasalamat din tayo kasi mahal yung kopras ngayon. Yan. So tara idol, bibisitahin natin sa taas. Aroy ko. Napakahaba nito mga idol. Yan. Tingnan natin kung ba't nabuwal. Naku po. Ang taas. <clears throat> Yan. Medyo mahaba na tayo mga idol. Yung sa dulo. Buti gabi ito nangyari mga idol. So hindi tayo present sa area. Kaya nagpapasalamat pa rin tayo. Pero yung may-ari nito idol, umiiyak. Kasi nga sayang. Sayang yung niyog. Napakarami pa namang bunga. Ingat-ingat lang ho tayo mga idol. Baka may banakon. Ayan. Napakalaking puno mga idol. Pero hindi mo maisip na kayang tumbahin ni hangin-hangin. Haring hangin mga idol. Silip-silip din tayo dito, baka may nakabaong gold. Or baka naunahan na tayo dito mga idol. Kasi nga may mga ano na, apak. So sayang. Mahal yung gold pa naman ngayon. Idol. Napakalambot ng lupa mga idol. Yan. Napakalaking puno. So ganyan ho yung nangyari sa niyog na to. So sayang yung niyog, sayang din yung luya. Napangalawahan tayo mga idol. So ganun talaga yun mga idol. Hindi talaga lahat perfect. So yun lang mga idol. Salamat sa panonood.